Yo, what's up mga kapising? So, padikit tayo ngayon mga kapising, oh. Ito yung panghuling area namin. Walang silong yung light boat natin mga kapising, kaya yung areada namin puro sonar boat. <laughs> Oh, takot sa kamera mga kapising, oh. <laughs> Takot si Tagoy. Takot, takot si Tagoy, tago. Takot? Tago, tago siya, tago. So, padikit pa lang mga kapising, oh. Mag-umpisa pa lang yung salok. Unang salok. Puno-puno. Maliliit pa yung isda. Yun. So, may kaliitan pa yung mga isda. Maliwanag din yung buwan, kaya okay na yan. Kaya kung gusto mo talaga kumain ng mga sariwang isda, sumakay na kayo sa fishing. Sigurado, puro sariwa yung kakainin nyo. Ito, masarap to mga kapising, paksiw. Ganyan kalalaki. Hindi naman talaga siya totally maliit. Mga 2 linggo pa, malalaki na yan. Mabilis lang naman kasi lumaki yung isda. Uy, sumampay yung laman ng salok. Kaya di masyadong napuno. Pangit yung pagkasalok. Sumampay yung laman. Ayun, inayos. Sa liit ng isda, pati sa salok, tumitinga siya. Lumulusot.
Di na puno yung buwan kasi sumampay yung laman. Laman ng ano, yung lambat na salok, sumampay kaya di na puno yung salok. Marami-rami to. Ito yung pinakamarami sa areada natin kagabi. Nakaapat na area tayo, puro sonar. Walang silong yung mga light boat kasi ang liwanag ng buwan. Ay, ito yung buwan, no? Palubog. Palubog na yung buwan. Tambak na ilog. Oh, ganun pa rin. Lagi sampay yung laman. Hindi na pupuno ng maayos yung salok. So, lagyan ng harang kasi sayang yung isda nakakalabas. Pagbagsak ng salok, nagtatalsikan palabas. Kaya kailangan talaga may harang. Ayan na, may harang na siya. Pagka marami pa yan, may pangdagdag pa yan. Patungan pa uli ng harang yan. So, ito yung mga kasama ko ngayon dito. Meron kami aso dito. Dito ah, ayan. <laughs> Siyempre, basta mga seaman, starring lagi yan sa vlog natin. Malay mo, sumahod tayo nito, di, mayroon tayong pambiling tinapay. Baka dito lang tayo makabili ng big bike. Pangit yung ano na salok, di napupuno. Saboy eh.
Sinaboy, sinaboy. Ganito kalalaki, masarap balutin mo sa dahon ng saging tapos paksiw. Sarap kainin yan. Tapos kanin na mais. Okay, abot. Na.
Guys, another day, another paksiw.
Ay, okay. Another bike. <laughs> Another day, another fish. Up, dandahan, tags.
Another day.
Gapang, gapang. <laughs> Oh, laging sampay yung ano.
Uy.
Eh, magsalok, laging sampay yung laman. Problema yan, bakit laging sampay yung laman? Hindi naayos yung salok. Lagi sampay.
Abot man ang ostaw.
Pansin nyo mga kapisi, kabilaan yung yelo. Yelo dito. May yelo din dito sa kabila. Aray ko. Op, ayun na. Parang maputol na. Sampay lagi yung ano, laman ng salok. Kaya di naayos yung pagkakasalok. Doon malalaman pagka baguhan yung tao mga kapisi kasi hindi pa marunong masyado magsaboy ng yelo.
Mga 2 linggo pa to ganitong klaseng isda. 2 linggo pa, malalaki na yan sila. Mga small medium na yan. Ngayon, small pa lang. Pero okay na yan. Kasi mahirap mga isda ngayon. Lalo pag maliwanag yung buwan. Yun! Hinagis na! <laughs> Sige na lang! <laughs> Alis siya doon kay nahagisan siya ng isda. <laughs> Doon siya sa kabila. Wala. Ah, mayroon nga. Mayroon. Sik burot. Ayun mo, burot to. Yung pula yung buntot. Hindi ako makita dyan. Hindi makita. Yun, maganda pagkasalok. Halos puno. Pera he. Yan ginagawa talaga. Habang nagsasalok, mayroon din nagpapala para hindi mapuno. Saka hindi maabutan ng bulok. Kasi pagka ganyan na tambak na, kahit padamihan ng yelo, nalalamog talaga yung isda. Kaya kailangan habang nagsasalok, pala. O, pasok daw, pasok.
Kasi kailangan talaga to, agapan mo na mapasariwa, lalo na ganyan na maliliit pa. Boss Dake! Busdak talaga.